So, ayan, kapap- kapapasok lang na balita, <laughs> charot, kapapasok lang na balita, oo. So, ayun na nga, mm-mm. Nagawa na nga nila ang kanilang mga gusto. Uh, na ang N B I pumunta na doon sa Office of the Vice President para ihain ang subpoena para kay V P Sara, para doon sa ginigitgit ni Bangag na threat daw, pagbabanta daw. Pero, as what V P Sara said, hindi siya naaalarma sa ganon. Hihintayin niya na dumating yung subpoena from N B I at doon niya sasagutin. Diba? Kasi mukhang hindi naintindihan, palibasa bangag ito eh. Hindi na naintindihan ang ibig sabihin sa sinabi. Pinalabas na nila na threat yun. O, diba? Diba? So, hindi, hindi nila naintindihan yun. Kasi kahit ako na hindi politiko, politika, naintindihan ko ang ibig sabihin ni V P Sara. Diba? So, ngayon, ah, uh, nakita nga sa media na pumunta na doon yung isang opisyal ng N B I, yung taga N B I staff, para ihain ang subpoena kay V P Sara. So, abangan natin guys, uh, dahil si V P Sara, uh, kanina lang ay nagsabi na lang, nag, una pa man sinabi niya na kung may subpoena sa kanya, hihintayin niya, babasahin niya kung ano yung nilalaman ng subpoena at doon niya sasagutin, ha, kung ano ang nilalaman ng subpoena na yon, di ba? At mag-uusap sila ng taga N B I, di ba? V P Sara, hindi yan bobo, di ba? Sabi ko nga sa inyo na maraming maraming alam or maraming dalang bala si V P Sara. Bala, it means uh, sagot sa kanilang mga paratang. Yun ang ibig ko sabihin, ha? Hindi literal na bala. Kaya, hindi yan matitinag. <clears throat> Sorry. Hindi yan matitinag. Kumbaga, kayang-kaya niya yan lahat. Ayun guys, abangan natin kung ano ang, ang sagot ni V P Sara sa inihain na subpoena ng uh, N B I patungkol doon sa pagbabanta kuno sa bangag nating presidente, di ba? Ha? Mga kababayan, matagal pa ang apat na taon para pagtiisan natin ang ganitong sitwasyon ng Pilipinas. Masyado na, masyado na nilang ginigipit ang vice presidente na nagtatrabaho lang. Di ba? Masyado na nilang hal-, masyado nang halatang halata. Kaya this is our time to speak up, di ba? Kung may malapit kayo doon sa ano, kung saan nagtitipon-tipon, sana makisali tayo. So ayun guys, abangan natin kung ano ang isasagot ni V P Sara sa subpoena na inihain ng N B I. That's all for today guys. Thank you mga kababayan.